Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. Uh, nandito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating petsa ngayon pong April eight, twenty twenty-four. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga bago pa lamang po ating mga viewers, ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisa natin. Dito tayo sa ating sumada sa petsa ngayong April eight. Dito tayo sa April. Yan ay four. Then eight sa ating petsa at twenty-four sa ating taon. Ayan. Ganun pa rin po yung gagawin natin dyan. Simplify lang po muna natin yung mga numerong ito. zero plus four is four. zero plus eight is eight. Uh, two plus four is six. Ganun din sa bandang gitna. four plus eight is twelve. At eight plus six is fourteen. Ayan, dito rin po sa bandang baba. twelve plus fourteen is twenty-six. Ito po yung unang numero natin. Meron tayo ritong twenty-six. At yun namang pangalawang numero natin, yung kapares nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. four plus eight plus six is eighteen. Ayan. Yan po yung pangalawang numero natin. Meron tayo ditong eighteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede po natin itong matayaan. eighteen, twenty-six, o kaya naman ay twenty-six, eighteen. Pwedeng pwede na po yung kombinasyon natin ito. At dahil two digits po sila, itong eighteen at saka twenty-six natin. Ayan, isimplify lang muna natin sila bago natin yan isumada para mas madagdagan yung mga numero na pwede nating pagpilian. Ayan mga idol, dito sa eighteen, one plus eight is nine. At dito sa twenty-six, two plus six is eight. Ayan mga idol, yan po yung isusumada natin ngayon, nine at saka eight. Unahin natin ng nine, kukunin muna natin itong eighteen. Sumada eighteen, one plus eight is nine. Pwede rin dyan ng thirty-six, sumada thirty-six, three plus six is nine. At twenty-seven, sumada twenty-seven, two plus seven is nine. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin sa nine at isunod natin itong eight. Dito sa eight, kunin muna natin yung twenty-six. Sumada twenty-six, two plus six is eight. Pwede rin dyan ng seventeen, sumada seventeen. one plus seven is eight at pwede rin ng thirty-five, sumada thirty-five. three plus five is eight. Ayan mga idol, yan naman po yung sumada natin dito sa eight. At ito po yung mga numero natin.
na pwede po natin pagpilian sa atin pong sumada para po ngayong April eight. Ayan, meron tayong nine, eighteen, thirty-six, twenty-seven, eight, twenty-six, seventeen at thirty-five. Yan, rumble lang natin yung mga numero natin yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada nating mga numero. At sa atin naman pong sample, kinuha natin dito ang twenty-six, twenty-six, and nine. Then twenty-seven and seventeen. Then eighteen at thirty-five. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin nakuha sa atin pong sumada para po ngayong April eight. Ayan, meron tayo ditong twenty-six nine, twenty-seven seventeen, at eighteen thirty-five. Ayan, meron tayong tatlong sample dyan, mga kombinasyon natin nakuha. At kung nagustuhan niyo naman po sila at kung okay lang po sa inyo, yan, pwedeng pwede rin po matayan itong mga sample natin nakuha dito. Pwede rin kayong magdagdag o kumuha dito sa mga naka-encircle, naka-encircle po natin mga numero dito sa taas. Yan, kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong April eight, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.